Yan mga Tomodachi, bali andito na po kami ngayon sa hotel. Dahil dumating po kami dito ngayon mga alauna po ng hapon dito sa may Narita, Tokyo. Kaya ang join pa pala, ang join pa pala po namin ng barko ay bukas pa. Kaya andito muna po kami sa hotel ngayon mga Tomodachi. Ma Then tomorrow po, tomorrow pa po kami pupunta ng barko mga Tomodachi.
Lumagpas lang kami, madam.
Kaya mo bang iwanan ang iyong pamilya? Kaya mo bang ibaba ang iyong pride? Yan yung unang-una mong kailangang isakripisyo. Ibababa mo ang pride mo para mabigyan mo ng ginhawa o kaginhawaan ang ating mga minamahal sa Pilipinas. Kung kaya mo yan mga Tomodachi, kung kaya mo magsakripisyo, pwedeng pwede kang mag-abroad. Pwedeng pwede kang magtrabaho sa barko o sa cruise ship mga Tomodachi. Ang unang-una mong babaunin sa pag-alis mo sa Pilipinas ay ang pakikisama. Pakikisama mga Tomodachi. Yan yung unang lagi kong sinasabi, ang pakikisama ang kailangan mong baunin dito sa barko. Kailangan, pakikisama ang kailangan mong baunin o dalahin sa pagsampa mo sa cruise ship o sa barko. Dahil alam niyo mga Tomodachi, pagsampa mo ng cruise ship o ng barko, iba't ibang ugali, iba't ibang nasyon ang iyong makakasama sa barko. Kaya ibang kultura, iba't ibang tradisyon. Kaya mahalagang mahalaga ang pakikisama mga Tomodachi. Saka yung haba ng pasensya. Pasensya na hindi basta-basta nauubos mga Tomodachi. At nais rin po natin magpasalamat mga Tomodachi sa bumubuo ng C T E C Maritime Training and Assessment Center Manila. Maraming maraming salamat mga Tomodachi sa suporta niyo po sa aking mga vlog. Kaya para sa ating mga aspiring seafarer o sa mga nangangarap magtrabaho sa cruise ship at sa mga kukuha pa lamang po ng mga training mga Tomodachi, pumunta na po kayo at mag-enroll po kayo sa C T E C Maritime Training and Assessment Center dyan sa Manila, sa may Kalaw mga Tomodachi. Ako si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship.